Divine People, welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 27, 2023. For Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Thank you po sa lahat ng nagsusubscribe sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel. So, tignan natin. Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Spirit Guide. One more. Okay. We have here the Lovers. Wow, may mga selebrasyon kayong isi-celebrate. Birthday, anniversary, monthsary, ano. Ayan. So, may mga parating na bagong inspirasyon, bagong motivation, bagong love life, bagong opportunity. So, andyan na lahat ng pagkakaisa, <laughs> no? No, fire signs. Napakaganda ng unang first card, ng inyong first card. So, we have here the Page of Swords. So, ayan, no, napaka-energetic nyo ngayong araw na to. Siguro kung ano man yung mga isi-celebrate nyo, ayan, pagod na pagod kayo. Napakasaya nyo, napaka-talkative ninyo, masyado kayong aggressive sa lahat ng inyong mga ginagawa, no? So, we have here also the Five of Swords. So, for some of you, ano, nakaka-experience, lalo na sa may mga kapartner, no? Tinetest ang inyong, yung tibay ng inyong relasyon. Ayan, yung pagiging fair nyo. Ayan, sinusubok nila ang inyong strength kung hanggang saan ba kayo, hanggang saan lang ba kayo, fire signs. So, dapat malagpasan nyo yan, lalong-lalo na pag tinetest kayo ng mga girlfriend nyo, lalo na sa tiwala, ayan. Make it sure na talagang hindi kayo mag-give up kung ano man yung mga pinagdadaanan yung struggle ngayon sa inyong relasyon. So, we have here the King of Cups. Ayan, maging balance ka sa mga desisyon na gagawin mo ngayong araw na to. Maging generous ka rin. Maging alam mo yun, tibayan mo yung loob mo. Dapat may consideration ka rin kung lalong-lalo na kung supervisor ka, manager ka sa isang trabaho, ano. Make it sure na talagang iniintindi mo yung mga taong hinahawakan mo. So, yan. And kung may mga nagawa silang mali, so wag lang yung mali nila ngayon yung tignan mo. So, make it sure na yung effort nila sa trabaho, yung pagiging totoo nila. Dahil ang pagkakamali, lalong-lalo na kung hindi naman yung napakabigat is okay lang yan, ano. Dahil pwede pa yung baguhin. So, tingnan pa natin fire signs.
Oops. So, meron tayo ditong reverse na Nine of Swords. So, kung ano man yung mga pagdidesisyonan nyo ngayong araw na to, no? Make it sure na sinasabi ko nga kanina na dapat maging balance ka. Make it sure na alam mo yung talagang, kunyari, dalawa yung nagkasala sa iyong company, no? Nag-away. Make it sure na kukunin mo yung side ng bawat isa. Maging balance ka sa iyong desisyon. Then, kailangan din ng iba dito ng pasensya. May mga inaantay siguro kayo or you're still single and maging patience ka lang na may darating at darating din dyan na talagang mamahalin ka ng totoo. We have here the Page of Wands. So, keep your eye on your goals and enjoy every moment. So, i-enjoy mo lang kung ano, single ka man ngayon, i-enjoy mo lang yan. No? At darating at darating yan. Madidiscover mo rin yan, lalong-lalo na pag nagtrabaho ka sa ibang bansa, no? Or sa ibang lugar, ayan, baka doon mo siya ma-meet. And dapat ang i-priority mo daw yung mga goal mo sa buhay, fire signs. Huwag munang kung ano-ano. So, ayan, meron tayo ditong mag-iingat yung iba sa inyo. Meron tayong Ten of Wands dito sa pagiging careless ninyo. Baka may mga, hindi lang to sa kilos, no? Pananalita din, no? Maging careful kayo sa mga binibitawan yung salita sa mga tao. Baka may mga secrets kayong pwede nyong isabi sa iba, no? Baka ikaw pa yung mapagsimulan ng ano, alam mo yun, yung gulo. So, yung iba naman, mag-ingat kayo sa mga dokumentong dala nyo ngayong araw na to. Make it sure yung mga importanteng gamit is talagang naka-safe, no? Nasa bag nyo. Kasi minsan, nagiging makalimutin na kayo, fire signs. Kaya naiiwan nyo kung saan-saan yung mga bagay na dala-dala ninyo. So, tingnan pa natin, fire signs. Wow. Mag-ingat kayo, ano, no? Mag-ingat kayo, fire signs. Lalong sinasabi ko, we have here the moon, no? May mga panloloko dito, lalo na sa mga sinasalihan yung mga network, online network, or online kung mga pagkakakitaan. Mag-ingat kayo dahil may deception dito, no? Mag-ingat, fire signs, kung ano man yung mga sinasalihan nyong yan or ina-applyan yung trabaho, make it sure, lalong-lalo na pag mga nag-a-apply kayo papuntang ibang bansa. Baka ma-scam lang yan. Okay, but we have here the Ace of Pentacles. So, napakaganda ng inyong last card kasi meron ditong paparating na prosperity, opportunity, manifestation. Yan, bagong trabaho, bagong love life. Kako naman sa'yo, mag-antay ka lang eh, <laughs> no?
Bagong opportunity yan, bagong love life, mga blessings na kung ano-ano man yung mga inaantay nyo, ayan, makukuha at makukuha nyo yung mga pinapangarap nyo ngayong araw na to. Basta mag-ingat ka lang, no? Huwag ka maging careless ngayong araw na to para hindi ka na umulit or umuwi ulit sa bahay nyo. Yung mga dokumento, mag-i-start ka ulit, ano? So, mag-ingat. Lalo na yung mga cellphone nyo, baka nilalabas-labas nyo pa kung nasa highway kayo, nasa jeep kayo, nasa tricycle, no? Mag-ingat. Fire sign. So, tignan naman natin dito. Yung iba kailangan ng kumilos. Kung wag niyong inaantay na may lalapit sa inyo. Make it sure na kayo na mismo yung gagawa ng way para lumapit sa inyo yung grasya. Wag niyong antayin, ano. So, yan. Connect with your wombs for some of you. Ayan, malalaman na buntis kayo ngayong araw na to. Or buntis ang inyong asawa, ang inyong mga anak. Yan, may malalaman kayong buntis sa pamilya, kamag-anak. And yung iba naman, baka kailangan nyo na mag-exercise para matupad nyo na yung mga gusto nyo, no? Yung magkaroon kayo ng anak, yung matagal nyo nang inaantay. Baka you need to diet na rin, fire signs. And we have here, wow, the <laughs> wedding. Baka yung iba sa inyo is magpapakasal ngayong araw na to or nagpaplanong magpakasal dahil nabuntis or may mga pinagpaplanuhang kasal kasi baka may nabuntis sa pamilya. Or ikaw to na nabuntis ka. May mga, kaya siguro may celebration talagang mangyayari. So, and we have here the children. Ayan. Yung iba siguro is magpapakasal na, no? Kahit na may mga, ang dami nyo ng anak. Ayan, no? Magpapakasal na talaga kayo. Ayan, siguro niyaya na kayo ng partner ninyo na magpakasal after so many years, no? Nakailang supling na kayo at ngayon lang kayo magpapakasal. Fire signs. Yung iba naman sa inyo, ayan, masyadong nagpo-focus sa pamilya. Or yung iba naman, it's either may iba dito na napapabayaan na rin, ano. So, kamustahin nyo ang inyong mga anak or mga anak nyo. Baka may mga dinaramdam ng mga sama ng loob din sa inyo. Ayan, kamustahin nyo naman sila. Baka nakakalimutan ng may mga magulang sila. Baka tinatanong na nila yung sarili nila kung <laughs> ano ba, may magulang ba kami, mahal pa ba kami, or naaalala pa ba kami ng aming mga tatay, ang aming nanay, ano, or ikaw to na anak na nangangailangan ng pagmamahal ng magulang. So, yun lamang, fire signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.